Ang pagiging matalino ay isang mahalagang katangian na maaaring maabot sa pamamagitan ng paglago at pagpapaunlad ng iyong intelektual na kakayahan. Narito ang ilang mga hakbang na maaari mong sundan upang mapabuti ang iyong katalinuhan. 1. Magkaroon ng regular na pag-aaral, maglaan ng oras araw-araw upang mag-aral o magbasa tungkol sa iba't ibang mga paksa na nagpi-pique ng iyong interes. Maaari kang mag-subscribe sa mga aklat, basahin ang mga artikulo online, o mag-enroll sa mga kurso. 2. Panatilihin ang pagbabasa at pagsusuri, maglaan ng oras upang magbasa ng iba't ibang uri ng material tulad ng libro, mga pahayagan, at mga akademikong artikulo. Isipin ang mga konsepto sa natapos mong babasahin at subukan na bigyan ito ng sariling pag-iisip o interpretasyon. 3. Maging aktibo sa pagtatanong, huwag matakot na itanong ang mga katanungan. Kapag mayroon kang hindi malinaw na konsepto o paksa, humingi ng tulong o impormasyon mula sa mga taong may kaalaman na sa nasabing larangan. Ang pagtatanong ay isang mahalagang bahagi ng pagkatuto. 4. Pag-unawa sa mga karanasan, palawakin ang iyong karanasan sa pamamagitan ng paglilibang ng mga bagay na nagpapalawak ng iyong kaalaman at pang-unawa. Makipag-usap sa iba't ibang uri ng mga tao, tingnan ang mga sitwasyon mula sa iba't ibang perspektibo, at maging bukas sa mga bago at kakaibang karanasan. 5. Magpakadalubhasa sa isang partikular na larangan, kapag napili mo na ang partikular na larangan na nais mong pag-aralan o pasukin, maglaan ng mas malalim na oras at pagsisikap sa pag-aaral nito. Mag-enroll sa mga kursong may kinalaman dito, maghanap ng mga mentor o eksperto na makakatulong sa iyo, at magsagawa ng praktikal na aplikasyon ng iyong natutunan. 6. Magkaroon ng malusog na pamumuhay, ang pagkakaroon ng sapat na tulog, regular na ehersisyo, at malusog na pagkain ay magpapabuti sa iyong kapasidad na mag-isip at matuto. 7. Magkaroon ng kritikal na pag-iisip, huwag lamang tanggapin ang mga impormasyon at ideya ng hindi nag-iisip. Maghalungkat ng mga detalye, suriin ang mga argumento, at magkaroon ng kakayahang makilala ang patas na pagtingin mula sa personal na paniniwala. Tandaan, ang pagiging matalino ay isang proseso at hindi agad-agad na nakukuha. Mahalagang magpatuloy sa pag-aaral, pag-unlad, at paghahangad ng kaalaman.